Alam mo ba na merong labing limang gamot na hindi mo mabibili sa butika? Doc Nan, Holistic Medicine Health Coach Doctor. Meron kang sakit at merong labing limang napakabisang gamot sa sakit na hindi mo mabibili basta-basta lang sa butika. Number one, mga natural na pagkain. Ang mga natural na pagkain ay gamot dahil natural, ito ay kilala ng katawan. Ito yung nagsisilbing nagpapalakas sa katawan natin. Kaya, ang natural na pagkain ay mga gamot para sa ating katawan. Number two, exercise. Kahit marami kang pera, hindi mo kayang bilhin ang exercise at hindi mo to mabibili sa butika. Dahil kailangan-kailangan natin yung exercise para sa blood circulation natin, kaya napakabisa itong gamot. Number three, fasting. Ito yung reset button ng katawan natin, naglilinis at nagpapalakas ng katawan natin, nanggagamot sa katawan natin. Ganon kaganda ang fasting, gamot na hindi natin kayang bilhin sa butika. Number four, yung pagtawa natin palagi or pagiging masayahin. Dahil pag masaya tayo, ang ganda ng brain function natin. Gamot sa ating katawan, sa ating mga sakit na hindi mo kayang bilhin, lalong-lalo na sa butika. Number five, sariwang prutas at gulay. Nutrisyon, ito yung bumubuo, nagpapatakbo at nagpapalakas ng katawan natin. Pag na-absorb ito ng katawan, ito ay isang napakabisang gamot. Number six, yung sikat ng araw. Gamot na hindi natin kayang bilhin, libre ito. Bakit natin kailangan ng sikat ng araw? Dahil dito natin makukuha yung vitamin D. Vitamin D, transportasyon ng nutrisyon ng ating katawan. Gamot na libre, hindi natin dapat bilhin. Number seven, pagtulog ng tama. Dahil pag natutulog tayo, dito nagre-regenerate yung ating katawan. Dito tayo nakakapag-recharge ng energy. Gamot na hindi natin kayang bilhin. Number eight, yung pagmamahal mo sa sarili. Kahit may pera ka, hindi mo yan kayang bilhin. Pag mahal mo ang sarili mo, iingatan mo. Mabisang gamot, ang pagmamahal natin sa sarili. Number nine, yung pagmamahal natin sa kapwa. Mahal mo sarili mo, kailangan mahal mo rin yung kapwa. Wala kang inagrabyadong tao. Napakabisang gamot, hindi mo kayang bilhin. Number ten, yung pagiging thankful. Pasalamatan natin kung ano yung meron tayo. Pag meron ka nito, ang sarap ng pakiramdam mo. Gamot na hindi mo kayang bilhin. Number eleven, Yung pagiging kontento natin sa buhay. Hindi naman natin dapat humiling or humingi ng mga bagay-bagay para sa atin. Ibibigay ng ating Panginoon kung ano yung kulang para sa atin. So, magpasalamat tayo kung ano yung meron. Pag meron ka nito, meron kang gamot na hindi kayang bilhin ng pera lang. Number twelve, yung acceptance. Pagtanggap kung ano yung meron ka. Pag natanggap mo kung ano man yung kalagayan mo sa buhay, kung ano man yung meron ka, ang sarap ng pakiramdam, gamot na hindi mo kayang bilhin. Number thirteen, peace of mind. Pag may peace of mind ka, gamot to sa katawan. Magkaka-peace of mind ka kung naintindihan mo kung ano yung kailangan at para sa katawan. Sapat na yun para hindi ka mag-isip ng kung ano-ano nangyayari sa katawan mo. Kapag sigurado ka na tama yung lifestyle mo, meron kang peace of mind, gamot na hindi mo kayang bilhin. Number fourteen, tamang oras ng pagkain at sapat na dami ng pagkain. Pag ito na-practice mo, meron kang discipline sa tamang pagkain, gamot na hindi mo kayang bilhin. Number fifteen, ang tamang pag-inom ng tubig. Tubig na meron dapat electrolytes. Kaya po nagre-recommend lagi si Doc Nan ng water with rock salt. At meron po tayong tubig playlist videos patungkol sa tubig, kung paano yung tama at maling pag-inom ng tubig. Ito po yung labing limang gamot na tayo mismo yung gagawa at gagamot sa sarili. Pag nagawa natin to, meron kang gamot na hindi kayang tumbasan ng binibigay na gamot ng kahit sino pa man. Hanggang sa susunod na video, Doc Nan. Ops, bago ka mag-skip, para hindi maligaw o magkamali sa tamang detoxification at tamang healthy lifestyle, join my health coaching program. Bakit mo kailangan mag-join sa health coaching membership? Marami tayong ginagawa, akala natin tama. Marami tayong healthy lifestyle, hindi naman pala healthy. Meron tayong mga ginagawang unhealthy, yung pala naman healthy. Para alam mo yung daily routine mo, daily healthy lifestyle na tama, tamang diet, unlimited question and answer. One-time membership payment lang ito. Continuous learning dahil hindi mo naman ma-absorb ng mabilisan o instant ang tamang kalusugan. At meron itong G C na isa lang ang direksyon pagdating sa kalusugan. At ang foundation ng health coaching ay ang user's manual ng tao, ang Bible. Mag-message lang directly sa aking messenger, nasa baba ng link, kung interested sa health coaching membership.